M L Q H S Masayang Quezonians, kami ang pangkat dalawa at ating tatalakayin ang paglaya ng mga bansa at neokolonyalismo.
Ang paglaya ng mga bansa at neokolonyalismo. Ang paglaya ng Asya at Africa sa panahon ng Cold War ay bunga ng malawakang kilusang nasyonalista, pagbagsak ng neokolonyalismo, at impluwensya ng tunggalian sa pagitan ng Estados Unidos at Unyong Sobyet. Maraming bansa ang nagdeklara ng kalayaan, ngunit hinarap din nila ang hamon ng neokolonyalismo at ideolohikal na presyur mula sa dalawang superpower.
Narito ang konteksto ng Cold War at dekolonisasyon. Pagkatapos ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, humina ang kapangyarihan ng mga bansang kolonyal tulad ng Britain, France, at Netherlands. Nagsimula ang Cold War sa pagitan ng U S at U S S R na parehong naghangad ng impluwensya sa mga bagong kalayaang bansa sa Asya at Africa. Dekolonisasyon ang naging pangunahing tema. Maraming bansa ang lumaya mula sa pananakop, ngunit naging larangan ng ideolohikal na tunggalian.
Narito naman ang paglaya ng mga bansa sa Asya. India, lumaya mula sa Britain noong nineteen forty-seven sa pamumuno ni Mahatma Gandhi. Indonesia, nagdeklara ng kalayaan mula sa Netherlands noong nineteen forty-five, kilala noong nineteen forty-nine. Vietnam, lumaban sa France, First Indochina War at nahati sa North Komunista at South for U S, na humantong sa Vietnam War. Pilipinas, nakamit ang kalayaan mula sa U S noong Hulyo four, nineteen forty-six. Malaysia, Pakistan, Sri Lanka at iba pa, lumaya rin sa panahong ito, karamihan sa pamamagitan ng mapayapang negosasyon.
Namang talakayin ang paglaya ng mga bansa sa Africa. Ghana, unang bansang Aprikano sa Sub-Saharan na lumaya mula sa Britain nineteen fifty-seven sa pamumuno ni Kwame Nkrumah. Algeria, lumaya mula sa France noong nineteen sixty-two matapos ang madugong digmaan. Kenya, Nigeria, Congo, Tanzania, Angola at Mozambique, lumaya sa pagitan ng nineteen fifties to nineteen seventies. Ilan sa pamamagitan ng armadong pakikibaka. Apartheid sa South Africa nanatiling kontrolado ng puting minorya hanggang nineteen ninety-four, ngunit naging sentro rin ng Cold War proxy conflict.
Ang neokolonyalismo at non-aligned movement. Tumutukoy sa patuloy na impluwensyang pang-ekonomiya at panlipunan ng mga mananakop sa mga bansang dating sinakop kahit na wala silang tuwirang militar o politikal na kontrol sa mga ito. Bagaman malaya na sa politika, maraming bansa ang nanatiling kontrolado sa ekonomiya ng mga dating mananakop o superpower.